Magandang araw sa ating lahat at para sa video na ito ay pag-uusapan natin ang organisasyon ng negosyo at ang kanilang mga kontribusyon sa ating ekonomiya. Ang ating mga pag-uusapan ng mga organisasyon ng negosyo ay ang mga sumusunod: sole proprietorship, partnership, korporasyon at kooperatiba. Unahin natin ang sole proprietorship. Ang ibig sabihin ng sole proprietorship ay pagmamay-ari ng iisang individual. Ibig sabihin, ang negosyo ay iisa lamang ang may-ari nito. Ang katangian nito ay simple lang ang struktura nito, may mababang puhunan at mabilis ang pagpasya ng may-ari dahil nag-iisa lang siya sa negosyong ito. Halimbawa ng mga sole proprietorship ay ang sari-sari store, freelancing, subalit merong kalakasan at kahinaan ang ganitong klase ng organisasyon ng negosyo. Una dito, ang kalakasan nito ay ang ganap na kontrol at madali at mura ang pagtatag ng ganitong klase ng negosyo. Ang kahinaan naman nito ay limitado ang kapital at mayroong personal na pananagutan ang may-ari sa kung ano man ang mangyari sa kanyang negosyo. Pangalawa naman ay ang partnership. Ibig sabihin ng partnership ay negosyo ng dalawa o higit pang tao. Ang katangian nito ay ang pagsasama-sama ng mga kapital ng mga may-ari o ng mga partners at ang, ang pagpapasya sa negosyong ito ay tinatawag na kolektibo o sama-sama silang nagde-decide para sa negosyong ito. Halimbawa ng mga partnership na negosyo ay ang mga law firms, mga medical clinics, ngunit meron din itong kalakasan at kahinaan. Sa kalakasan nito ay malaki ang kapital dahil marami yung mga taong magbibigay ng kapital dahil marami nga sila sa negosyo or hati ang kanilang pananagutan sa negosyo dahil sila din ang nagde-decide or marami sila sa pag-decide sa kung ano ba ang dapat na mangyari sa kanilang negosyo. Subalit, ang kahinaan naman nito ay posibleng hindi pagkakasundo ng mga negosyo. Kalimitan, bumabagsak ang mga partnership na negosyo dahil sa personal na hindi pagkakaintindihan ng mga partners ng negosyo. Pangatlo naman ay ang korporasyon. Ang kahulugan nito ay ang organisasyon na mayroong legal na personalidad na hiwalay sa may-ari. Kadalasan, ang mga korporasyon ay nagtataglay ng tinatawag nating artificial identity o identity na hiwalay doon sa personalidad at pangalan ng may-ari. Ang katangian nito ay merong malaking kapital at limitadong pananagutan sa mga may-ari dahil kadalasan ang korporasyon ay marami ang naghahati-hati o yung tinatawag natin mga stockholders. Halimbawa nito ay yung mga katulad ng negosyo ng S M, San Miguel Corporation na mayroong mga malalaking, uh, bilang ng mga may-ari dahil sa mga shares at sa mga stocks na meron dito sa mga kumpanyang ito. Ang kalakasan ng korporasyon ay ang madaling pag-ipon ng kapital dahil marami na yung posibleng maging may-ari ng korporasyon at limitadong pananagutan.
Subalit, ang kahinaan naman nito ay ang komplikadong pagtatag dahil sa, sa maraming regulasyon na maaaring pagdaanan ng may-ari o magtatatag ng negosyong ito. Panghuli naman ay ang kooperatiba. Ang kooperatiba naman ay isang organisasyon na merong mga miyembrong nagtutulungan para sa iisang goal o mithiin. Ang katangian nito ay pantay-pantay ang mga miyembro pagdating sa kita at pananagutan. Halimbawa nito ay ang mga credit unions at mga agricultural cooperatives. Ang kalakasan nito ay ang pantay na benepisyo sa lahat ng may-ari o miyembro ng organisasyon na ito at meron silang iisang layunin sa kung ano ba ang gusto nilang marating sa kanilang negosyo. Subalit, ang kahinaan naman nito ay ang mabagal na desisyon dahil kailangang isa, isa isip o tignan din ang perspektibo ng ibang mga may-ari at yung limitadong kapital dahil kadalasan ng mga kooperatiba ay ang mga miyembro nito ay meron lamang mga maliliit na kapital o minsan nga ay hindi sumasali lang sila sa kooperatiba para magkaroon sila ng access doon sa mga benepisyo ng pagiging bahagi ng kanilang kooperatiba o ng grupo. Ano ang kontribusyon ng mga negosyong ito o ng mga organisasyon na ito sa ating ekonomiya? Una ay ang paglikha ng trabaho. Mga negosyo ang pangunahing tagapagbigay ng trabaho sa lipunan, kahit ano pa man ang anyo nito ay ang bottom line nito ay nakapagbibigay ito ng trabaho. Pangalawa ay ang pagbuo ng mga produkto at serbisyo. Kadalasan, ang mga negosyong ito ang nagbibigay tugon sa mga pangangailangan ng mga tao sa pamamagitan ng pag-produce o pagbibigay ng mga produkto at serbisyo na kinakailangan sa ating ekonomiya. At ang panghuli ay ang pagpapalago ng kapital. Dahil sa mga negosyong ito, umiikot ang pera sa ating lipunan at lumalago ang pamumuhunan at kadalasan ito na rin yung nagiging dahilan kung bakit maraming paglago ang nangyayari sa ating ekonomiya. Mas maraming negosyo, mas maraming paglago ang ating ekonomiya na mararanasan. At dyan nagtatapos ang ating lesson para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig at see you sa next video.